Hello guys! Welcome to my vlog. So for today's video mga idol ay magluto nga pala ako ng um, ginisang talong with pichay or anong tawag dyan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, pakbit. Ayan mga idol, sisimulan ko na nga pala magluto ng aking uh, recipe for today. At ayan na nga po mga idol, naggisa ako ng aking sahog sa aking lulutuing um, para siyang pakbit na parang ginisa lang. Kasi dalawang, dalawang sangkap lang siya, talong at saka pichay. At merong konting sahog. Ayan mga idol, oh, napakarami na aking sahog. Laman ng manok. Ayan. Ayan mga idol, ito na nga pala yung aking mga aking sahog. Kung kaya naman lalagyan ko na po siya ng sabaw at lalagyan ko siya ng toyo. So para talaga siyang ano, para siyang ginisa lang na may toyo. Parang ano, um, parang pakbit. So hindi ko pa, hindi ko talaga alam ang pangalan, ang tawag diyan mga idol, basta imbento ko lang yung ulam ko na yan para magkaroon ako ng kakaibang ulam for today's vlog.
Ba't sino?
So ayan mga idol, um, linagyan ko na nga pala ng sabaw yung aking sahog. Ayan, at linagang, linagyan ko na siyempre ng toyo. At bago ko ilalagay yung aking talong. Ayan, shoutout nga pala dyan mga idol sa mga hilig sa ganitong ulam. So ayan na nga mga idol. Actually mga idol, inimbento ko lang ang ulam na ito. So matatawag siyang ginisang, ginisa na parang pakbit. Ayan, kasi may toyo. So napakasarap mga idol yung aking recipe na ito. Kaya naman, thank you for watching. At syempre wag po natin kalimutan mag like, comment, share, and follow. And syempre mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Ganun talaga pag nabili sila.
Ayan. Shoutout po sa lahat ng aking mga kaibigan sa YouTube and sa lahat ng mga followers ko sa aking page.
Binibenta ko sila ng
Maraming salamat po sa walang sawang panonood ng aking mga videos at syempre sa aking mga reels.
mura lang. Pag babae mabibili, ano yan, babae mo, pero bibili mo yung babae.
Ayan mga idol, shoutout sa mga O F W.
Mura lang.
Ayan, ganito po kayo mga O F W mga idol ay uh, nag-iimbento kami ng iba't ibang ulam. Ayan, syempre para maiba naman yung ulam natin. Kaya nag-iimbento kami ng uh, kahit anong ulam.
Mura lang kaya ng babae.
Ayan, tulad niyan, hindi ko alam kung anong tawag niyan kasi imbento ko lang po yan mga idol.
Mura ng babae.
At mas masustansya po yung aking mga yung aking ulam for today. Ang aking recipe ay masustansya dahil talong at saka pichay. Ayan mga idol, thank you for watching ha. Ayan, salamat sa walang sawang suporta sa aking mga social media, sa aking YouTube channel at sa aking page. Maraming maraming salamat.
Ayan mga idol. Ang sarap-sarap po ng aking uh, recipe for today. Ayan, pasensya na nga kayo mga idol at hindi maganda ang aking pag voice over kasi hindi pa ako marunong mag voice over. So nagpa-practice pa lang ako. Ayan, kaya pagpasensyahan nyo na. Siguro by next year mag- maganda na. Magaling na ako mag voice over. Ayan, sana all nagvo-voice over. Thank you for watching and God bless.